Po.
Pwede nating i-test kung gusto nyo. I-try nyo i-test ang nine one one, uh, dial sa cellphone nyo, uh, para malaman din ng ating mga kababayan.
Mm.
They will hear a recorded voice na press one for police assistance, press two for fire truck, press three for emergency, press one, i- i-rechannel na nung switchboard papunta doon sa, sa ating uh, call center sa Camp Crame.
Mm. Oh.
At interviewin natin yung operator. Pwede natin interviewin yan.
Ah, pwede ba?
We can do that,
Ah,
Okay, game.
please.
okay, game.
Okay. Naka-speakerphone.
Idinadial na po ang uh, nine one one ni Migs.
You have reached the emergency nine one one hotline. Press one for police assistance.
Police assistance.
Press two for fire department.
Police
Press
Okay,
assistance.
Interview mo lang. Interview mo.
hmm.
Pwede mo interview yan. Sa- Tanungin mo, name and uh, address niya kung nasaan siya.
Nine one, good morning.
Good morning. Ah, ako po si Miguel Bustos. Nandito po ako sa Quezon City. Op- opo, opo.
Po, hello po.
Si Migs Bustos po ito, sir. Mula po sa D Z M M. Ano po pangalan po ninyo, sir? Live po tayo ngayon.
Ay, okay. Um, Patrolman Ronilo Hilot po, sir.
Patrolman Hilot, sir.
Yes, sir.
Opo, okay.
Location. Tanungin mo kung saan ang location niya.
Nasaan po kayo?
Nasaan po ang location niyo po, sir?
Ah, ang location po naman, sir, ah, dito po sa P C C sa Camp Crame po.
Ah.
Taga saan kayo, Ma'am Ninya?
Ah, dito lang po ako nakatira sa may Quezon, ah, ah, Ilocos Norte, Batac, Ilocos Norte.
Hindi, saan? Uh, sa probinsya. Pinakamaganda. Para maganda probinsya. Saan? Saan probinsya? Saan? Batac.
Opo.
Paki-contact ng Batac Ilocos Norte Police Station. Kausapin natin ang duty.
Bata.
Batac po.
Wow! <laughs> Sige nga, Ilocanuhin natin.
Ano po?
Opo, opo.
Hello, kano, hello, ma'am. <laughs>
Sa Batac, Ilocos Norte po.
Sige po, ah, uh, ikukonekta ko po kayo. Saglit lang po, sir. Huwag mo yung pagbaba.
Opo, salamat po.
So, anywhere in the country, when you need police assistance, hindi mo kailangan malaman ang number ng police station kung saan ka man naroroon.
Opo.
Just call nine one one
Ah.
And then,
and uh, the police will just send you the a policeman there.
Opo.
kailangan po ba na ako, sabihin po natin first person, what if kunwari tumawag sa akin ng relative ko na taga Batac, may nangyayaring krisis sa kanila?
Pwede,
Pwede
Pwedeng ikaw
pwede, pwede.
rin. Para sa kanya.
tumawag para sa kanila.
Yes, pwede. Oo.
Oo.
Opo.
Kausap na natin ang Batac, Ilocos Norte.
Yes, opo. Hello po, sir. Good morning po. Uh, Migs Bustos po mula po sa D Z M M.
Hello.
Good morning po. Nandito po tayo ngayon sa live po tayo sa ating programa. Sir, uh, sino po ba ang kausap ko, sir, mula po sa Batac, Ilocos Norte?
Sir, sa Ilocos Norte Provincial Tactical Operations Center po ito, sir.
Ayun.
Uh, Manong, um, si Niña Corpuz po ito. Live po kayo sa D Z M M ngayon. So, uh, tinetest po namin yung uh, nine one one. Mula po kami dito sa Quezon City. Kasama namin ngayon si uh, General Torre. Sino po itong kausap ko uli?
Anatnagan niyo, sir?
Ah, ma'am, um, duty Ilocos Norte Provincial Tactical Operations Center, ma'am. Ah, Police Corporal ah, Dan Camba, ma'am.
Siya na kayo. Well, pagka tumawag tayo, ganito kabilis yung response. Pag nagsabi ako na yung nangyayari ay nandito sa Batac, Laoag, Sarrat, et cetera, meron pong pupunta. Gaano kabilis?
Ah, yes, ma'am. Ah, Sa loob po ng ah, limang minuto, ma'am, ah, kami po ay ah, darating agad kaagad, ma'am.
Mm-hmm. Ilan na po ang tumawag sa inyo sa nine one one? First.
Ah, yes, ma'am. Ah, ngayong araw po, ma'am, ah, ito po yung ah, una po na tawag ng nine one one, ma'am.
Ayun. O ba, okay. Ibig sabihin, eh, walang uh, nangangailangan ng uh, tulong sa pulis sa mga oras na ito hanggang ngayong oras na to. So, uh, maraming salamat, Agyan, Agyamanak, ah, Manong. Thank you, Manong.
Ma'am, ah, salamat din po, ma'am.
Okay. Ayan po, tinest po natin uh, ng live yung uh, paano po tayo tumawag sa ibang lugar sa Pilipinas kahit po nasaan kayo. So kahit po kayo ay nasa, kunyari, Batangas, may nangyari sa kamag-anak nyo sa Iloilo, ay pwede nyo pong tawagan ang nine one one.
Tsaka ang maganda doon, tawag tayo ng nine one one, sabi natin uh, kung merong crisis, sabi natin sa Batac, Ilocos Norte, sila ang magko-connect para sa'yo. Yan. Wala akong ibang pinindot.
Yes.
nine one one, Police Assistance one, ayun na po yun.